Because I got zero friends.
Punta kami sa ano, Wood Green na naman. Dahil yan po yung tambayan namin. Tambayan na kung saan kami namamalengke. <clears throat> Yan. Mainit yan, thirty-four.
Haan, twenty-eight.
twenty-eight pero kaslama kalman.
Kaya naman thirty-one.
Pares din kahapon.
Tapos daanan.
Hmm. Ayun, nadahangin na kahapon. Walang hangin. Auto exposure daw. Sabi ng GoPro.
Mga kabila mo, kauntanin ko.
Ah, sige.
Kauntan mo.
Alright. Pag-aalim po kami doon. Buti na lang meron to yung park na dito na lakaran. Katabang table lakay nga bagtitan. Hello there. Yeah. Windy. It's windy today. Not like yesterday. <laughs> Ay. Hindi ako marunong mag-English nun, pero ngayon natuto na. Yes, no. What's your name? How old are you? Mga ganun lang. Parang nag-a-apply ka ng ano, uh, parang nagpi-fill up ka ng <laughs> biodata.
Parang
Hindi pa resume nun, biodata. Okay. Ang init. Kahapon, hindi kami lumabas dahil nga po walang tag-, walang hangin, pero mainit siya. Tanggal yung balat kahapon. Okay. Whew. Dito tayo. Kakanan tayo. Ayan. Kinamoy yung kili-kili. <laughs> Kagaling lang nag sunbathing. Nag sunbathing. Nag sunbathing. Yan. Tapos sinamoy yung kili-kili. Yan. Yung mga babae na yun, pupunta sila doon sa park. Parang ano, parang beach sa kanila yung park. Kasi malayo ang beach dito. Kaya pag, saka pag nag-beach sila, itim yung, itim yung tubig. Hoy, sandali, may tumatawag.
Punta kami sa ano? Dito kami sa shopping mall. Sama si Eugene. Butch. Alright. Ang init. Lumaki na naman mukha ko ah. Mana kami sa ano? Awan? Nagpagin sa agparcel ta. Bibili ako ng mga pang swimming pool. Okay. Baba na mo kami sa Philippine Store. So, yan ba? Si Eugene. Buti na lang pinaalala niya. Birthday niya pala. Alright. Primark na malaki. Okay. Woo. Namalengke po tayo. At yan po. Nakalagay na po sa bag. At uh, soy sauce, everything. Pero pauwi na rin kami. Pahinga lang ng konti. Dito tayo sa mall. Uh, doon po yung highway. Alright. La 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 la. La la. Wood grain. Pagluganan tayo ng ataw.
Ya, ito yun. Ata na yung Ganito ako.
<laughs> Awan. Leave the world go round. Warning. Ay. Alright. La la la. Yan po yung kirban na pinupuntahan ng mga Pilipino. Kasi mura. Alright. Oh, butag. Adidas. Uh, Arsenal. Nanda baka mga luludag din natin. Tara. Tararan. And, ay. Jumbo jumbo. Tararan. Ay, Kentucky tayo. Ah. Order ka. Kaya mag-order. No, dati di, di computer. Alright. Ano ba? Ano natin? Kentucky tayo. Balik ang order ta. Yan na lamang eh. nineteen mo din eh. Sa China. Yaw ng China. Sila nga bakit din eh. Tang seventeen.
Or seventeen.
ten piece yan. Bargain bucket. ten piece lang ito.
seventeen.
One. seventeen ninety-nine. Ano?
Can I have the ten pieces bargain ba? The bargain uh, ten pieces?
seventeen ninety-nine. Yes. Okay. Order na po tayo ng Kentucky Fried Chicken. Okay lang siya. Nalikat na eh. Alright. <sighs> Gumato tapay dyan, winuhanan. You're coming home, my son, my time. Di barbaro ate ah. Kebab ka na ka.
Dahil sa ano? Oxfam. Charity ate ah. Neta, yung one for one nga. Ha? Ada iti one for one ni. Ha? Ada iti one for one. Ayan. Alright. Dito naman ni Jai. Dito naman ni Jai. Ha? Okay, dito dito daw nang baka masabat ta. Okay. Okay, nandito po kami sa highway. Highway, ayun, yung mga G T one for one eh. Daddy. Awan tao na dyan. Awan tao na. Awan tao na. Jai. Okay. Tuwata. Alright. Itag to ka ang batok tayo. Alright.
<clears throat> Ayan, pauwi na kami. Ay.
Sa tindahan.
Dito na kami sa ano, ah, labas. Lapit na kami. Isudan sa akin nakatukaw dyan eh. Kapling. Iso na dyan. Ano? Malinis na, kaya lang mapin ko muna tong flooring niya. Ayan, malinis na po. Uh, uburan na rin po dyan mga yan. Alright. Uh, mag-map muna ako. Ah, kwarto ni ano, yung dalaga namin. Ayan. Ang maganda po dito, yung panglinis, i hindi po masyadong marte. Ano lang. Ano lang po siya. Ah, ano ba tawag doon? Ferry. Ayan. Tapos ang nakalimutan ko, ito na lang. Ayan. Para matanggal yung alright. Sorry po. Ito po ang ano, uh, huwag pong gamitin yung huwag pong gagamitin yung ano, yung magaspang kasi masisira po itong malamis salamin. Kaya yan po.
Lalo na po dito sa salamin. Pwede pwedeng gamitan ng ano, ah, uh, yung Scotch Brite. Sira po. Kaya ano, yung yellow, yung foam niya. Kasi itong salamin na to, special na hindi nakakapitan ng lime skill. Ayan. Pero mga to, dapat in-sprayan ko to. Alright. Yung ano. Ayan. Kunting linis-linis lang po to. Kasi hindi po, hindi po masyadong nagagamit to. Ganyan lang po. Tapos, buhusan na po ng tubig. Linis muna ako, mga kapatid. Tayo ng banyo. Ay, nakalimutan ko yung brush ah. Yan. Kunin muna natin yung linis tayo ngayon, mga kapatid. Huh. Hinihingal ako. Dahil nga po sa may edad na, hindi po pagod sa trabaho. Yung ano. Alright. Dito po tayo sa dating nililinisan ko. Okay na. Oh, kintab oh. Woohoo! Alright. Di pa naayos yung kwarto na madam. Ito ngayon ang panahon, oh. Ah, Lord. Ayan, ano, naulan pala. Umaambon na ano. Ay, hindi. Ako pala ang nag-ano. Dahil, ay, umambon. Di maintindihan ng climate dito. Mhm. Pero po yung ano, garden natin. Ladies. Ito po yung top garden ko. Ito, ito. Kaya mag-abono tayo. Yan naman yung part-time ko doon sa kabila. Doon. Alright.